Noong pong nakaraang taon, October four, naligaw ako sa kakahuyan at uh, may nakita akong puno. Ang pangalan niya ay Shadow Tree. Sobrang saya ko kasi ang dahon niya ay halos kulay ginto. Natutuyo siya pero napakaganda. Hindi maipaliwanag ang aking saya kasi halos parang nalalapit siya sa kulay ng Ginkgo biloba. Yun po ay October four, twenty twenty-three. At makalipas ang ikatlong araw, October seven, ay nagkaroon po ng gera dito sa Israel. Ngayon naman po ay October, October three at bukas po ay October four. Namasyal ulit ako para lumakas yung katawan ko dahil nagkasakit ako at kahit pa paano yung boses ko ay medyo okay-okay na pero paos pa rin. Sinubukan kong mamasyal sa labas, malapit lang sa amin ito. At eh, itong kulay ng isang bulaklak, bulaklak ng bottle tree. Kulay na pink rosas. Napakaganda. Napakaganda niya. Kumbaga yung kasiyahan ko noon na halos naginto ang kulay ng dahon ng, ng shadow tree ay kapalit ay digmaan. Ito nawa ay isang, ang kapalit nito nawa ay isang kapayapaan na at uh, hindi digmaan. Ngayon ko lang po ito naranasan sa Israel na yung mga puno po ay halos namulaklak dito sa malayo-layo, malapit sa amin pero hindi ito ay talagang dinadaanan namin. Meron po kasing bottle tree na maliliit ang bulaklak. Ito ibang variety po ito, ang lalaki niya. At uh, talaga pong maaakit ka sa kulay ng bottle tree na ito. Napakaganda niya. At sa loob ng uh, thirty minutes ay napasaya ako nito. Sinubukan ko maglakad-lakad kanina kasi holiday. Walang ganong tao, mga Jewish lang nakita ko, yung mga nagdadasal. At uh, talagang inano ko yung oras ko, mga thirty minutes at pa after nun ay umuwi na rin ako. Pero may nanatiling katanungan sa aking puso. Ah, nawa ang kapalit ng kagandahang ito ay kapayapaan at hindi digmaan. Napakaganda ng kulay. Naalala ko noon sa South Korea ay namulaklak lahat ng puting puno sa mga bundok. Yun ay March. Hindi ko rin maipaliwanag ang saya nun. Sabi ko, unang-una ko yung nakita. Napakaganda. Halos yung kabundukan ay mapuno ng bulaklak na puti.
Pero ang kapalit noon ay mga batang nalunod. Yung pong barko na lumubog at mga estudyanteng nag-field trip ang mga nakasakay doon. Yun ang kapalit po nung napakagandang yun. At dalangin ko, ang kapalit nito ay kasiyahan, hindi kalungkutan. Kasi napakaganda ng bulaklak. Pambihira ang kanyang kagandahan. Kumbaga, yung mga pink blossom na makikita natin sa China, Korea, Japan, maliliit yung bulaklak, ito malalaki. At talagang napakatingkad ng kulay niya. Sinubukan kong ulit-ulitin i-video, hindi ako nagsasawa. At uh, yung iba nitong ibang petals ng mga bulaklak na ito ay nalalaglag na. Maaring uh, maaring mga isang linggo pa ay malalaglag na ng mga bulaklak na yan dahil lumalamig na. Ngayon lang kasi ako naka-experience na October ay nag-i-spring. Mostly po kasi ang springtime ay March and April. Dito po sa Israel, halos ang spring nila ay hindi lang dalawang beses, kundi tatlo. Depende sa mga puno. Depende sa klase ng puno ang bulaklak. Napakaganda talaga ng kulay. Lalo na kung itatapat mo siya sa itaas at ang background nito ay ang kalangitan. Ang aking hiling ay nawa ay kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga yumao ng isang taong digmaan sa Gaza. Hindi lang sa Gaza, sa Lebanon, sa Yemen, sa Iran, sa Israel. Kapayapaan ng mga nangawala na, mga biktima ng digmaan ng October seven. And I pray for peace for Israel and peace of the world. Hayaan niyong maibahagi ko sa inyo ang kagandahan ng puno ng bottle tree na nasaksihan ko. At naway nasiyahan din kayo. Diba? Kung titingnan mo ang mga punong yan ay parang kulay ng mga bulaklak sa paraiso. Parang lugar na kung saan ay walang problema. Lugar na kung saan ay mapayapa. Dahil ito po ay Holy Land. Bansang pinili ng Diyos.
Minsan naiisip ko na yung mga puno nga hindi nag-aalala. Patuloy silang namumulaklak at patuloy na namumulaklak na maganda. Kahit kasabila, sa kabila noon ay maraming gustong magpalipad ng bomba dito sa Israel. Ah, di ba? Kung tutuusin lang, kung ang isang puno nagbibigay saya sa'yo, kahit isang puno dyan ay papangarapin mo magkaroon ka sa bakuran mo. Natutuwa nga ako sa mga bata. Ang tawag nila sa akin, YouTuberry. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Siguro ang ibig sabihin yun, YouTube vlogger. <laughs> Binidyo ko sila. Naakyat sila sa bakod ng kanilang bahay. Sa tabing kalsada lang yan. At maraming jay na nagdadasal dyan sa may gilid. Diba? Para siya yung nahihalin tulad din sa mga, uh, mga taong nakar- narating na ang langit na nakita niya yung mga punong iba-ibang magagandang kulay. Na napanonood ko sa YouTube na nagkwento sila ng buhay nila nung humiwalay na yung kaluluwa nila at narating nila ang langit. Parang ganyan ang nakita ko dyan. Parang ganyan ang nararamdaman ko dyan at hindi takot. Masaya, masigla, mapayapa ng mga puno. Kaya sinubukan ko mag-picture-picture din. Ah, diba? Minsan lang naman ang kagandahan na ating nakita. Minsan lamang magbigay ang Diyos ng kagandahan ng kalikasan na makapagpapangiti ng ating mga labi sa loob lamang ng isang linggo, isang buwan, o kahit isang oras. Ah, diba? May mga dumadaan din dyan. Pero hinahayaan ko lang. Parang ito sa South Korea, pero ginkgo biloba ang nakatanim. Pero ito, bottle tree. Bye-bye. Thank you for watching.